Lumabas ka nga dito. Ah, ba't di ka nagpapaalam? Yan, pork kilayin na merong quail egg. Ayan, itlog pugo. Yan. Yan. Tatlong itlog para I love you naman. Yaman na sa kerne. Yan yan. Yan, tara, dala natin sa kanya. Ayun na si Parekoy. Ayun, ayun, ay, ay, lumabas ka nga dito. Ah, ba't di ka nagpapaalam?
Ba?
Ba't di ka nagpapaalam?
Ka?
Magaling na ako.
Oh, di mo sinasabi sa
Oh, ayan na pagkain mo. Huwag ka nang ano, ayan na. Ayan na, sandali, kukunin. Dagdag. Yan, namubulbol na. Ayan na, ayan na. Sabay na sa ano niya. Ito yung trabaho ni Parekoy Arnold. Dito yung sa deka. Ayan. Renovation sila. Eh, naman, ganda! Gawa mo yan, Parekoy? Ha? Ganda?
Isama mo na sa atin,
Ayan, asawa ng, ano, ng contractor ni Arnold. Ayan. Ah, Parekoy, nagluto na ako. Ulam mo. <laughs> Ba, kilayin na!
Kanin?
Kilayin!
Kanin, wala.
Kanin doon ako, ang dami mo. Busin mo. Oh.
Yan. Minsan-minsan, naalala na rin pala ako.
Ganda na ito ah. Bartender to? Bar?
Ano, dito mga ano. Hindi na nagagamit yan.
Galing, no? Forma.
Ito yung pinakatama.
Dito ka niyan, dito.
Kasi ngayon dito ako. Pag nandito yung mga may-ari, wala na ako.
Hindi, wala ka na, dito ka na naghihiga, no? At least nakatago ka lang. Oh.
Sa may gusto ng Deca Homes.
Nasaan yung foreman mong, yung pinakamatangkad?
Pinakamatangkad na foreman dito sa Sapalimutan.
Oo. Yung pinakamatangkad.
Busy ah.
Para kang nuno sa pulso. Grabe. Para kang nuno sa pulso. Ayan, foreman na.
Wala ako, na ano ko eh, masyado akong kailangan yung
busy. Sa tingnan eh, malaki lang pero cute lang eh. Tulog na rin guys, ano? Oh? Kaya na yung asawa mo.
Hindi ka na. Ay, dito yung mga natutulog sa kabilang bahay. Ang ganda oh.
Na?
Ito pa oh. Ang galing ah. Tapos meron pang ano dito oh.
Yung mga divider, gawa niya lahat yun.
Ang galing. Ay.
Wala akong alam ko.
Sino sabi?
Kumari ko, galaw-galaw eh, no?
CCTV pala.
Bye guys!
Ganda. O, paano yan? Uwi na kami. Ako, kakain muna yan.
Ba, hindi ka muna kumain. Kumain ka muna.
Nandun yung pagkain ko eh.
Pagkatapos mo kumain, umalis ka na.
Ginagawa yan, no? Hindi sinisira, ano?
Kaya nga, oh, sinisira ko. Umalis ka dyan, matamaan ka dyan. Nagdala na ko ni pare ko ng kilawin.
Kilayin.
Ay, kilawin pala.
Kilayin, ayan. Salo-salo na sila kumain dyan. Ako hindi ako makakasabay kasi nga, nandun pa yung pagkain ko eh. Ayan, o. Pare.
Oo, yun.
Tapos sa pader.
Kasi mission eh.
Eh, dito, sabay ka na.
Na?
Sabay ka na dito.
Di, bukas, sabay-sabay tayo dyan, bukas.
Wala.
Ayun yung lamesa natin, oh, ang ganda, oh. O, doon natin lapag, oh. Di ba?
Huwag na I-set natin yung bukas na ilaw na ganyan.
O, bukas. Ayan.
Ayan o, may diba may ulam pa silang additional o?
Pwestuhan na.
Sana all.
Ano to? Chicken curry, curry, curry.
Chicken curry gusto ko yan guys, parang di sa call.
Ano may bagoong?
Ano yung kaya yan? Chili paste.
Ah, chili paste.
Chicken curry.
Chili paste pala. Akala ko bagoong.
Diba may chili paste mo, di ba?
Uy, pare, ganyan ka.
Diyan lang yan.
Tara, kain na na. Sabay-sabay tayo.
Sige, meron din ako doon. Bukas tayo sabay-sabay. Ayan o. Importante.
Sama-sama tayo kakain. Kailangan naman dito ka, pare ko.
Oo.
Para kasama kita dito kumain.
Oo.
Diba nandiyan bukas, kaya gawin ng taga dito.
Okay na si Mike, no?
Hindi, meron na stand. Nandiyan si Mike bukas.
Dami na naman doon, sige lahat yung ginano mo.
Ayan. Manyaman ka niya sa buo bukas na. Yun o.
Sarap.
Nga na?
Uwi na ako. Kain na ako.
Mama na, pare ko.
Sinasabay lang kita dito eh.
Sige, bukas na lang.
See you tomorrow.
Ba't di ka pa sumabay?
Na?
Oh, ba't nakatulog ka?
Wala. Ay, ko muna yung ano. Ano, uwi na ako. Bukas na lang ako maglinis.
Wala ko, ay.
Doon.
Ay, tayo, tayo.
Wala, bukas pa.
Ay, naku, eh.
Hindi pa tayo makakapaglinis
Sabi ko, Kuya Jun, sige, dating ko yung pagkain.
Huwag na namin tayo.
Wow. Munta yung huli ako sana kaya.
Kailangan mo yung pamambukas.
Oo, bukas.
Ayan.
Kaya pwede ka rito bukas, makikita mo yung ano nila.
Ano yung ano mo? Hindi naman pinuto nga bukas eh. Hindi ako magluto.
Ano gusto mo? Bulalo?
Pwede din yun, hindi ako magluto.
Bulalo.
Hindi na, hindi kaya ito.
Bulalo, buto-buto. Buto-buto ng manok. Sige, uwi na kami ni ano, ni kasi asawa ni
Simple Joy.
Kasama ko sa vlog.
Yan, ako naman ang kakain. Uy! Saan ba? Kain po. Ito yung ulam ko at ulam niya. Parehas lang kami. Ito lang natin to. Ayan. Kain po. Itong itlog ng pugo, nilagay natin sa kilayin. Sarap. So, ganito gagawin natin, mga parekoy. Para makasama natin araw-araw si Parekoy Arnold. Habang may trabaho, so doon tayo magluluto sa trabaho niya. Wow! Para yung mga kasama niya, makakain na rin. Diba? So, abangan niyo bukas na, mga parekoy. Buko nito, sarap. Kaya mga parekoy, mahaba na yung video natin. Abangan niyo po bukas ang ating upload, mga parekoy. God bless po.